Anong gusto? Bunso? Anong gusto? Ha? Anong reklamo mo dyan? Kumain na kayo dalawang beses. Ha? Anong reklamo? Yung mga Kuya Oreo, bait oh. Dito lang sa tabi ni Meme oh. Ang bait ng Kuya Oreo ko. Love, love yan. Alis ikaw dyan. Hoy. Man, kasi. Ayan. Ano reklamo mo ba? Ha? Di ba kumain na kayo? Ha? Bagong ligo na kayo. Ano pa? Ano pa?